Hello everyone! Welcome back po dito sa aking YouTube channel at gusto ko pong uh, ipaalam sa lahat ang magandang balita dahil ako po ay nanganak na. Ayan, so balik na naman po tayo sa pagbibigay kaalaman at tips sa ating mga kababaihan na nahihirapang mabuntis. Ako po si Coach Jaja Bustos and seven years na po akong tumutulong sa mga nahihirapang mabuntis. At kung kayo po ay bago lang dito sa aking channel, mas maganda po kung mag-subscribe po kayo. So i-click nyo lang po yung subscribe button sa ibaba para next time kung meron akong mga ibibigay na tips sa inyo, ay mabilis po kayong ma-update. Mga sis, napaka-exciting ng topic natin ngayon dahil ang ituturo ko po sa inyo sa vlog na ito or sa video na ito ay mga pagkain na nakakatulong para mabilis na mag-fertile at mangitlog ang isang babae nang sa ganun ay mabilis siyang mabuntis. Kapag sinunod nyo po ito mga sis ay hindi nyo na kailangan ng kung ano-ano pang mga gamot, hindi na natin kailangan ng kung ano-ano pang vitamins. Dahil ang mga pagkain na ito ay napakahitik sa bitamina na nakakatulong para mabilis na mabuntis at mangitlog ang isang babae. So, ang pagkain po na ito ay hindi lang isang beses na kakainin sa isang linggo, hindi lang tatlong beses sa isang linggo, kundi araw-araw. At mas maganda, every meal natin, umagahan, tanghalian, hapunan, mas maganda kung meron tayo nito sa ating hapag. Dahil kung isang beses lang natin itong kakainin, syempre hindi naman po yan i-epekto. Dapat talaga ay palagi siyang nasa meal plan natin. Kapag umaga, dapat meron din ito. Pag tanghali, meron din ito. At kapag gabi, ay meron din dapat nito. Mga sis, nakakaumay or nakakasawa man sa paningin ng iba, pero sa totoo lang, ito po yung mga dapat nating gawin dahil ito po ay maituturing natin na natural vitamins. Hindi na natin kailangan gumastos pa sa mga vitamins na kumakalat sa online. Hindi na natin kailangan yan dahil dito pa lang sa mga pagkain na ito ay busog na busog na po kayo sa uh, fertility nutrients. Sa loob po kasi ng pitong taon na pag-aalaga at pagtulong ko sa mga nahihirapang mabuntis, napag-alaman or nadiskubre po namin na karamihan sa mga babaeng nahihirapang mabuntis ay hindi kumakain ng mga pagkain na ito. Kaya naman makinig kayo ng mabuti. Number one sa listahan na nakakatulong para mabilis na mangitlog ang isang babae ay ang pagkain ng okra. Ayan. So ito po ang okra sa mga hindi nakakaalam kung ano yung okra. Ayan po siya mga kasis.
Alam nyo, napakasustansya po ng pagkain na ito, lalo na sa mga babae na nahihirapang mabuntis. Mayaman din po yan sa folic acid. Kung mapapansin po ninyo, kapag tayo ay nagpapadoktor, ang nirereseta sa atin is laging may folic acid. Kasi nga po, yun daw ay nakakatulong para tumaas ang fertility level po ng isang babae. Pero mga sis, hindi na natin kailangan yan dahil dito pa lang ay meron na tong natural na folic acid. Kaya po kapag lagi kang kumakain nito araw-araw ay mabilis kang mabubuntis dahil nakakatulong po ito para mabilis kang mag-fertile at mangitlog. Next mga sis is talbos ng saluyot or dahon ng saluyot. Kung mapapansin ninyo, ang saluyot po ay napakadulas kapag kinain po natin. At yan po ang kailangan natin, lalo na sa mga babae na nagda-dry at nawawalan po sila ng gana sa pakikipagdo sa kanilang asawa. Ito po ang perfect sa inyo. Hindi lang isa, dalawa, tatlong beses na kakainin ito, kundi dapat ay araw-araw. Next is spinach or alogbate. Ayan, sa mga hindi nakakaalam kung ano ba yung alogbate na yan, talbos or dahon ng alogbate, napakasustansya po yan, mayaman sa folic acid at mayaman din po yan sa pampafertile na nutrients. Kaya naman yung mga babae na madalas or mahilig na kumain nito ay mabilis po yang nabubuntis. Ako po, favorite ko po talaga ito. And next mga sis is yung tinatawag natin na labong. So yung labong po ay galing sa ubod ng kawayan. Ayan po siya. So yung murang-murang kawayan, yun po ang labong. So napakasarap pong lutuin ito. Pag ito po yung lagi nyong ulam mga kasis ay mabilis talaga kayong mabubuntis. Napakahirap hanapin ito mga sis, lalo na sa panahon ngayon dahil mostly ay tumutubo na lang ito sa mga gubat-gubat. So kung kayo po ay malapit lang sa mga makakahoy or pwedeng magtanim ng kawayan, mas maganda kung meron kayo nito at nahihirapan kayong mabuntis. Perfect po ito sa inyo mga sis at malakas po itong magpa-fertile. Next mga sis is ito. So ito po ay bulaklak at talbos ng kalabasa. Sa mga hindi nakakaalam, ang talbos at dahon ng kalabasa ay mayaman din po yan sa folic acid at iba pang vitamins na nakakatulong para mabilis na mag-fertile ang isang babae. Inuulit ko lang po, hindi lang isa, dalawa, tatlong beses nakakain ito, kundi dapat ay araw-araw meron tayo sa plan menu po natin. Next naman mga sis is yung gulay na langka. Sa mga hindi pa nakakaalam, alam nyo ba mga kasis na ang gulay na langka ay mayaman sa folic acid? Lalo na po yung buto niya, kapag hinog na po ito at uh, naubos nyo ng kainin yung laman, yung buto po nito kapag nilaga ninyo ay napakasarap po niyan at mayaman po yan sa vitamins na nakakatulong para mabilis kayong mabuntis.
At yung gulay din po niya, napakasarap din po niyan. Nakakatulong po yan para mabilis na mag-fertile at mangitlog ang isang babae. Next mga kasis is ang talbos ng kamote. Red or green man yan mga kasis ay nakakatulong po yan para mabilis na mag-fertile at mangitlog ang isang babae. Dahil ito po ay green vegetables or green leafy vegetables, mayaman po yan sa folic acid. Kaya po kapag mahilig kayong kumain nito ay mabilis kayong mabubuntis. At syempre mga kasis, hindi papahuli sa listahan ang sigarilyas. Ang sigarilyas po ay mayaman din sa folic acid at iba pang vitamins na nakakatulong para mabilis na mag-fertile at mangitlog ang isang babae. Kaya naman kung favorite nyo to, mabilis kayong mabubuntis. Honestly mga kasis, paborito ko po ito. Gusto ko siyang kainin araw-araw, kaya po mabilis din akong mabuntis. Pero ngayon po ay nagpa-ligate na ako dahil po ayoko nang mabuntis, tama na po sa akin ang apat na anak. Kaya sa mga hindi nabubuntis dyan, perfect ito para sa inyo. Walang masama kung susubukan nyo ito mga kasis dahil ito po ay napaka, uh, sustansya po nito sa ating katawan. At syempre mga kasis, last but not the least, ito po ang talbos ng ampalaya. Ayan, so medyo mapait-pait po itong talbos ng ampalaya mga kasis, pero huwag kayong madidiscourage sa kanyang aftertaste dahil alam nyo ba na isa ito sa pinakamayaman sa folic acid. Kaya po kung kayo ay araw-araw na kumakain po nito, lalo na ihalo po natin ito sa ating mga uh, ulam, isasahog natin, or pwede rin na igisa lang natin siyang konti, haluan natin ng sibuyas. At kahit walang sahog yan mga kasis, gisa-gisa lang. Um, napakasustansya po nito mga kasis. Pinakamayaman po talaga yan sa folic acid. Ayan. So, alam nyo ba mga kasis na marami pa tayong ibang mga gulay or mga pagkain na nakakatulong para mabilis na mag-fertile. Basta po ito ay madahon at berde, mga talbos-talbos, mabisa po yung pampafertile dahil mayaman po yan sa folic acid. Marami pa pong ibang vitamins na uh, maibibigay po nito sa inyo. Kaya naman yung mga babae na mahilig sa ganyang klase ng pagkain, yung tipong araw-araw yun na lang ang kinakain nila, hindi sila nauumay sa ganyan, mabilis po silang mabubuntis. Katulad ko po mga kasis, kahit araw-araw ko pong kainin yan mga kasis, hindi po talaga ako mahilig sa karne. Gusto ko araw-araw ay ganun lang ang kinakain ko. Actually, sinasabihan nga nila ako na um, para daw akong kambing kasi nga mahilig ako sa madadahon. Pero sa totoo lang, yan ang dahilan kung bakit mabilis akong mabuntis mga kasis. Dahil po ako ay mahilig sa maberde at madahon na gulay. Dahil po ito ay mayaman sa folic acid at iba pang vitamins. So sa mga kasis natin dyan na nahihirapang mabuntis, walang masama kung susubukan nyo po ito. Dahil itong mga tinuro kong pagkain na ito ay wala naman pong uh, masamang maidudulot sa inyong katawan. Bagkus ay mapapabuti pa po ang kalagayan ng inyong matres dahil nga po ito ay nakakatulong para mag-fertile.
Ayan, so sa ating mga kasis dyan, sana po ay nagustuhan nyo ang video na ito. Pwede nyo pong i-like yan at syempre, pwedeng pwede nyo pong i-share, lalo na doon sa mga kakilala natin na nahihirapan ding mabuntis, i-share nyo po yan para mas marami pa po silang matutunan. At malay nyo, dahil po dito sa video na ito, next month ay buntis na kayo. Ayan, so salamat po sa inyong panonood mga kasis at abang po kayo sa ating mga next videos dahil mas marami pa po akong ituturo sa inyo. So once again, ako po si Coach Jaja Bustos. Thank you so much for watching.